Kumpiyansa si Blue Ribbon Committee Chairman Senador Francis Tolentino na mabilis na maaprubahan sa plenaryo sa Senado ang inilabas na committee report ukol sa anomalya o overpriced na pagbili ng laptop ng Department of Education para sa mga public school teachers. Sa panayam, sinabi ni Tolentino na bukod sa 12 senador na lumagda sa committee report, malinaw na ang mga lumabas na mga ebidensya at ang standard na ginamit nila para sa rekomendasyon ng report ay matibay para makasuhan ng ilang opisyal at dating opisyal ng DepEd at PS-DBM. Kumpiyansa si Tolentino na kanilang madedepensahan ng committee report sakaling isalang ito sa plenary debate sa Senado. Iginiit naman ng mambabatas dahil sa lumabas na ang committee report sa publiko at sa media ay maaari naman na magsagawa na itong ombudsman ng parallel investigation ukol sa ₱979 million overpriced sa pagbili ng laptop ng DepEd. Kaugnay nito, aminado naman si Tolentino na kaya sila humiling ng fraud audit sa Commission on Audit dahil may malalim na pagsisiyasat sa bawat stage ng transaksyon nito kumpara sa kanilang ginawang basehan sa naunang audit report ng COA. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.